Mark Schleibs gigil na gigil na tinulak ang sumampal sa kanya na si Sam Goodman na ang official at final weigh-in para sa bigating laban ng Australia-based Filipino boxer na si Mark Schleibs at ang undefeated at current top contender ng Super Bantamweight Division na si Sam Goodman. Sa weigh-in ay tumimbang si Schleibs ng one hundred twenty point three pounds habang si Goodman naman ay one hundred twenty-one point nine pounds. Pasok ang kanilang mga timbang sa one hundred twenty-two pound limit ng Super Bantamweight Division. Kaya tuloy na tuloy na ang kanilang bakbakan sa Australia. Pagkatapos ng weigh-in, sa traditional stare-down biglang tinulak ni Schleibs si Goodman. Matatandaan na sa una nilang paghaharap sa press conference nung nakalipas na buwan lamang ay nagkaroon na sila ng mainit na komprontasyon. Dito binastos ni Goodman ang pambato ng Pilipinas matapos itong sampalin sa face-off. At dahil diyan gigil na gigil na si Schleibs na banatan si Goodman. Kaya sa final face-off nila ay hindi na pumayag pa si Schleibs na bastusin ulit at tinulak si Goodman. Nagpalitan sila ng maiinit na salita sa isa't isa. Ang mga opisyal, security at mga miyembro ng bawat koponan ay pumasok upang paghiwalayin ang parehong mga fighter. Nangunguna hanggang sa weigh-in, sinubukan ni Schleibs na mapasailalim sa balat ni Goodman. Noong nakaraang linggo, nagpakita si Schleibs sa isang gym kung saan nagsasanay si Goodman sa isang open media workout. Martes, bago ang weigh-in, ni-record ni Schleibs ang kanyang sarili na umiinom ng beer. Bagamat heavy underdog ang Pinoy boxer sa laban na ito, ay kapansin-pansin na hindi talaga siya nasisindak sa undefeated boxer ng Australia. Habang si Goodman naman ay minamaliit lang si Schleibs at tinatrato niya lamang ito bilang isang tune-up fight habang nag-aantay sa mananalo sa pagitan nina Naoya Inoue at Luis Nery. Ang tingin lang ni Goodman kay Schleibs ay isang activity fight habang naghihintay lang matapos ang big fight. Samantala, binansagan ni Mark Schleibs ang pinakasikat na grupo ng taga-suporta ng boxing sa Australia na mga scumbags matapos sumigaw ang mga miyembro ng Mad Bunch na "Where's your father?" sa isang weigh-in scuffle sa Wollongong Entertainment Center. Sa kabila ng pagiging isang Anthony Mundine wannabe, ang thirty taong gulang na si Schleibs ay naghahangad sa kanyang sarili na maging isa sa mga pinakamalaking upset sa kasaysayan ng Aussie boxing laban kay Goodman. Ang isang panalo ay magsisilbi bilang incredible chapter sa kwento ng buhay ng fighter na ito na isinilang sa Pilipinas sa isang single mom. Na kalaunan ay pinalaki ng isang bank robber sa Melbourne.
Sa loob ng thirty years, bitbit din ni Schleibs ang isang liham na isinulat bago siya ay sinilang na ipinadala umano ng kanyang biological father na hindi pa niya nakilala. Ang lahat ng ito ay ipinahayag ni Schleibs sa Fox Sports Australia. Hindi lamang niya binanggit ang tungkol sa nawawalang liham na iyon, ngunit isang buhay na nakakita rin sa kanya ng pagtagumpayan ng mga laban sa alkohol, depresyon, kahit na dalawang pagtatangka sa pagpapakamatay. Sa isang magulong sambahayan, pinangarap din niyang balang araw ay maging isang world champion na boksingero para makita ako ni tatay sa T V. Kamakailan lamang ang Melburnian ay nagkaroon din ng parehong larawan at mga detalye ng contact para sa lalaki sa pinakamahusay na hula, isang traveling Saudi businessman na maaaring kanyang ama. Ngunit sa nakalipas na ilang buwan, ang paghahanap ay ipinagpaliban habang inihahanda ni Schleibs ang lahat para sa kanyang showdown kay Goodman na mandatory fight para sa Japanese monster na si Naoya Inoue.